Hello, no? So ngayon, no, pag-usapan natin tungkol sa buhay natin dito sa mundong ito, no? Masakit mang isipin or ano man yung reaksyon natin, no? Ganito talaga ang buhay ng tao, no? Pagdating ng araw talaga, ang lahat ng pinagsikapan mo, pinaghirapan mo dito sa mundong ito, lahat ng yan talaga ay mababaliwala pagdating ng araw. Ang lahat ng mga kayamanan mo, lahat maiiwan mo yan. Dahil ang buhay natin dito sa mundong ito ay napakaikli lamang talaga. Para bang kung minsan maiisip mo na medyo mataas-taas, pero mataas-taas yung buhay mo, pero minsan mapapansin mo rin, no, na ang bilis ng araw, ang bilis ng takbo ng aking edad, no? Ilang taon na ako, na gano'n. Hindi natin mamamalayan, no, na malapit na pala tayo. So may mga pagkakataon talaga, no, na yung ibang tao is minsan mapapansin natin, no, na maaga kinuha, no? So gusto ko malaman nyo, no, na lagi natin paghandaan itong buhay na ito. Dito sa mundong ito, wala talaga akong nakitang pinaka-importante talaga dito sa mundong ito maliban talaga na maglingkod tayo sa DIYOS, makakilala tayo sa DIYOS. Aside from that, wala na talaga akong nakita. Dito sa mundong ito, nagsikap tayo para mabuhay. Pero ayon nga sa sinabi ng ating Panginoon Kristo, di ba, no, na ang tao ay hindi mabubuhay sa pagkain lamang o sa tinapay lamang, kundi sa mga salita ng DIYOS. Darating yung araw, walang ibang tutulong sa iyo kundi si Kristo. Ang mga salita ng ating Panginoon, kung paano tayo namumuhay sa kanyang kalooban, kanyang salita, at sa kanyang kautusan. Lagi nating paghandaan kasi ang kamatayan, hindi natin alam kung kailan darating. Mamaya, gabi, araw, never know. No, walang nakakaalam, kundi ang DIYOS lamang. Kaya ang lagi nating gagawin is, gawin natin is, ito yung maghanda tayo sa kung ano man ang darating na ating maranasan. Kasi hindi natin alam, anytime, anytime, any day, hindi natin alam kung kailan darating yan. So, ang tangi natin gagawin is maghanda. Paghandaan talaga natin ang araw na ito, ang araw ng ating kamatayan. Maglingkod tayo sa ating Panginoon, hindi yung maghanda tayo eh, hindi lang tayo maggawa ng ano, kundi maglingkod tayo sa Panginoon, sasampalataya tayo sa ating Panginoon, magtiwala tayo sa ating Panginoon Kristo. Sundin natin kung ano ang sinasabi sa Biblia. Tignan mo yung mga tao noon, di ba, mga banal, mga propeta, mga apostoles, o lahat ng mga taong lingkod ng DIYOS. Yung mga tao, no, na hindi talaga, kumbaga, hindi nila hinahabol yung mga kayamanan dito sa mundong ito kasi alam nila na dito sa mundong ito ay wala talaga silang mapapala.
Alam nila, no, na maiiwan lang yan nila pagdating ng araw at alam nila, no, na traveler lamang sila dito sa mundong ito or temporary lamang sila dito sa mundong ito. Hindi sila magtatagal. Dadaan lamang sila dito. So, ang pinagsikapan nila is yung Panginoon. Ang buhay. Noong unang panahon, si Solomon, humingi siya ng Panginoon, di ba? Tinanong siya ng Panginoon, anong gusto mo? Tapos si Solomon, humingi siya, hindi siya humingi ng kayamanan, karangyaan, damit, pagkatalo ng kaaway, or sino pa man. Ang hinihingi niya is kaalaman, wisdom. Yun ang pinaka-importante sa lahat talaga dito sa mundong ito na hindi napapansin ng bawat isa. Ang kaalaman. Kung paano natin, kasi kung wala tayong kaalaman, hindi natin maintindihan ang kasulatan. Hindi natin maintindihan ang utos ng DIYOS, ang salita ng DIYOS. Hindi natin kayang sumunod sa DIYOS kung wala ang kaalaman. Kasi ang kaalaman ay ang Espiritu ng DIYOS na pinapangako niya na paparito sa mundong ito, paparito sa atin. Kasi ito ay nagiging silyo. Ito ay silyo ng bawat tao na sila ay sa DIYOS. Kaya pagsikapan natin na makamit ito. Kasi kung ano man yung dinidesire ng iyong puso, halimbawa, dinidesire lagi ng iyong puso is yung kayamanan, paano yumaman, paano magkapera, paano maging successful, magkaroon ng magandang trabaho, professional. Lahat ng yan, maniwala ka sa akin, pagdating ng araw, mababaliwala yan. Dito sa mundong ito, mahalaga sa iyo yan, pero pagdating ng araw, wala yan. Ang pinakamahalaga sa lahat talaga is itong tao talaga na naglilingkod sa DIYOS, kumikilala sa DIYOS at sumasampalataya sa DIYOS. Kay Kristo. Si Kristo lamang ang tangi nating paglingkuran. Kasi darating ang araw, sa Kanya tayo haharap. At siya rin ang magliligtas sa atin pagdating ng araw. So lagi po nating alalahanin na ganito, na dito sa mundong ito, hindi tayo talaga tayo lifetime. Lagi niyong tatandaan, mga tao doon, ito mababasa mo sa Biblia, yung mga tao yan dyan. Tingnan mo kung andito pa ba sila, di ba wala na? So nangangahulugan na ang tao, maikli lang ang buhay. So bakit mo pag-aksayahan yung panahon mo sa mga bagay na walang kabuluhan? Pagsikapan natin na maglingkod, na paglingkuran ng Panginoon. Pagsikapan natin na makamit Yung pinapangako ng ating Panginoon, na matanggap natin ang pangako ng Panginoon. Yung sinasabi niya, no, na hold fast what you have so that no one may take your crown. Yung crown of life na ipinapangako ng ating Panginoon para sa mga tao na sumasampalataya sa Kanya. Yun ang pagsikapan natin, ang buhay na walang hanggan sa pamamagitan lamang niya ng ating Panginoong Hesukristo. Siya lamang ang ating paglingkuran. Kasi dito sa mundong ito, wala nang ibang pangalan na siyang magliligtas sa tao, na siyang magiging daan patungo sa Ama, na magiging pintuan patungo sa Ama, kundi ang ating Panginoong Hesukristo lamang. Siya ang the life and the resurrection, the bread of life, the door, the shepherd, the way, the life, and the truth. And no one comes to the Father except through Jesus. The only way is Jesus Christ. So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat and God bless everyone. Amen.